What's up mga quiz, mga atis? Welcome back sa aking channel. This is Quiz Alan at ngayong araw pag-uusapan natin mga intriga at mga balitang showbiz. So lately medyo maingay nga sa showbiz because of sa pagkakawala sa ere ng Tahanang Pinakamasaya. So it's been a week already, more than a week na since nagpaalam yung Tahanang Pinakamasaya ng Tape Incorporated at ng GMA. And last Huwebes, March 8, naglabas nga ng statement yung both the Tape Incorporated at GMA. So hindi na natin pag-usapan yan because I already tackled it last week, March 9, di ba? Nag-post na ako niyon. So I'm sure marami nang nakapanood ng video na yan. So ang pag-usapan natin, yung still related pa rin dito sa Tahanang Pinakamasaya, and or should I say yung related sa noontime show. Kasi right after nung naging bali-balita yun na nagpaalam na yung Tahanang Pinakamasaya nung March 2, I think, kung tama ba yun? Yeah, March 2, Saturday. Naging usap-usapan na, o naging parang, yeah, parang usap-usapan na nagpaalam na. So maraming nagsilabasan ng speculation. And nung naglabas na sila ng how you call it, ng statement, mas lalong umingay kung yung tungkol sa mga show na pwedeng pumalit sa iniwan ng Tahanang Pinakamasaya. So right now, mayroong bagong schedule na inilabas ang GMA for noontime to afternoon. So pansamantala, since March 9 until now, and I don't know hanggang kailan yan, para ang haka-haka is until matapos yung Holy Week, eh, ito pa yung schedule ng GMA, yun nga, sa 12 until 2 o'clock, yung Kapuso noontime, lunchtime movie, diba? So yun. So Monday to Saturday, yun. Then 2 o'clock naman, mas pinaaga yung mga afternoon prime series. Una dito yung Apat Kamay na Pangarap, susundan yun ng Makiling, I know, ng Lilet Matias na I think this is it's already been a week na ini-air. And lastly yung how you call it, Makiling ni El Villanueva at ni Derrick Monasterio. So, yun. So, sa Sabado naman, same pa rin ang time. Walang nag-change. Yun lang, Monday to Friday lang ang nag-change. Mas maaga ng 30 minutes. So, yun. So, ngayon, yung mga tulad ng sinabi ko kanina, ang daming lumabas na speculation kung anong show ang ipapalit dito. Unang-una ang lumabas na speculation ay yung It's Showtime daw ay lilipat ng GMA, from GTV to GMA. So, ito yung pinakamalakas at ang parang umiingay ngayon na posibleng pumalit sa Tahanang Pinakamasaya yung It's Showtime na produced ng ABS-CBN Studios. So, yun. Posible, there's a big chance na pwedeng ilipat ng ABS-CBN yung It's Showtime sa GMA, lalo pa't bakante yung noontime show slot. Pero, imposible, ang second thought ko naman yan na yung pwedeng kumontra is that hindi papayagan ng GMA na ipalabas yung It's Showtime because may kontrata pang GMA with Tape Incorporated. Ay baliktad, yung Tape Incorporated may kontrata pa sa GMA. So, ang nawala lang sa noontime show ay yung show. Pero yung kontrata nila, yung airtime o yung block time na kinontrata ng Tape Incorporated with GMA, nandun pa rin. So, there's a big chance, pero there's also a less chance na <laughs> makapunta to sa slot na yon or sa time slot na yon because of that contract. So ang possible, is mag-stay pa lang ang It's Showtime sa GTV. And I heard, lumipat ako sa mga Kapuso pages, tinignan ko mga reaction nila, and many of them doesn't like to put It's Showtime sa noontime slot na ibinigay ng na iniwan ng Tahanang Pinakamasaya. So, di ba? And sa akin, personal thought ko naman doon, I think hindi rin siguro papayagan ng GMA. Aside from sa kontrata, it's parang siyempre hindi naman nila produce yun. And it is produced by ABS. And alam naman nila na ang kalaban nila naman yan. Kalaban pa rin naman nila until now kahit walang TV network or TV station ang ABS, still kalaban pa rin niya, di ba? So, siguro sa GTV na yun, enough na to sa GTV siya. Second na matunog na show na ilalagay sa noontime slot ay yung Tiktoclock. So, ito yung own produce ng GMA na show. And hindi man siya kanong kasing sikat ng Tahanang Pinakamasaya at ng It's Showtime.
Matunog yung haka-haka na posibleng ito yung uurog pataas kasi ito yung produce ng GMA, and second, yung format ng show kasi similar sa mga pang noontime show, and parang nakikita natin na parang gano'n na yung nangyari doon sa It's Showtime na dati, pang early slot sila, then nung natanggal yung Wowowin, I think lumipat sila ng noontime show, diba? So ganun rin Wowowee pala nung ni Willie noon, lumipat ng TV5, so It's Showtime ang pumalit. So parang ganun lang nangyayari ang nakikita ko possible na mangyari sa Tiktoclock if yun ang mapili ng GMA na maging noontime show nila. And sa akin, na I saw the show already, and as I can say na masaya naman yung show. Maganda yung camaraderie nila, maganda yung bonding nila. Except that medyo na-off lang ako sa ilang host like si <laughs> Kuya Kim Atienza saka si Rabiya Mateo. Parang medyo hindi nila kayang sumabay ito sa mga ibang host na mga komedyante like Pokwang, Jason Gainza, sino ba? Si Wacky Kiray, sino pa? Si Faith Da Silva na kwelang-kwela, diba? So, medyo nahirapan sila. So, saka si Donita Rose, Donita Nose pala. So, medyo nahirapan silang sumabay. But again, kahit hindi sumabay yung dalawa, magaling na yung nabanggit ko ng mga comedians, diba? Na as a host. So, sa tingin ko, there's a big possibility rin to sa makapasok sa makuha or makapasok makuha yung time slot ng Tahanang Pinakamasaya. Third na show naman na posibleng lumipat timano ay yung Wowowin ni Willie Revillame. So ito yung mga unang narinig ko rin na posibleng lumipat ng time slot na yon. Lalo pat hindi natuloy yung paglipat ng Wowowin sa PTV4 because of some technical issues or whatsoever. So, there's a possibility na sila rin ang kukuha ng slot na yon. Lalo ba't to sa Facebook official ng Wowowin, right after ng statement na nilabas ng Tape Incorporated sa ng GMA, marami nakapansin na doon sa official Facebook page ng Wowowin, pinopost nila yung about sa Tahanang Pinakamasaya, about GMA, as in lahat, everything. So, para updated sila sa mga nangyayari, and we don't know kung sumasakay lang sila sa ingay para mapag-usapan rin yung Wowowin. Pero there is a possibility rin na silang lumipat. Again, ang mangbablock to sa pagbalik ng Wowowin sa GMA at makuha yung slot is yung kontrata ng TAPE with GMA, unless babayaran GMA yung TAPE regarding that.
contract kasi may ilang buwan na lang naman yan, hanggang December 2024 na lang yung kontrata ng tape. So babayarin na lang nila, di ba? Para total na wala ng kontrata ang tape. Pero again, isa rin possible to na napaka-Wowowin ang pumasok. Lalo ba't wala namang problema ang dalawang network, ang dalawa yon, ang GMA sa kanang ni Willie Revillame because nagpaalam naman maayos si Revillame. Even though marami akong nababasa sa mga Kapuso page na ayaw rin nilang pumalit si ang Wowowin because parang pakiramdam ng mga Kapuso fans is that parang traitor si Willie Revillame because ang ganda na nga ng slot niya dun, ang time slot niya doon, mataas ng rating niya noon sa GMA, tapos pinili pa niya lumipat sa All TV ni Manny Villar na doon <laughs> wala, sumemblang yung show niya and di pa nagtagal ng 1 year ata natanggal na sa air. So yun, so that is the third possible show na pwedeng pumalit. And fourth, mayroong mga ilang ugong-ugong na posibleng bumalik uli ang Eat Bulaga nina TVJ or Tito Vic and Joey. Pero para sa akin, this is the less possible na lilipat because of yung mga nangyayari between the TVJ at ng GMA. Na, meron yung kasuhan, meron yung siraan, di ba? Lalo na yung mga ginagawa ni na Joey saka Tito. Ang dami silang sinasabi against GMA. So, there's less possible na lumipat to. Pero again, anything can happen, diba? Lalo ba't to sa nilipatan nilang network, yung TV5, mahinang signal, hindi malawak yung sakop ng signal nila. And medyo nahirapan sila kumuha ng mataas na ratings compare nung nandun sila sa GMA na ang taas-taas ng ratings nila na umaabot ng mga basta ngayon kasi hanggang 4 na lang sila, 4, 3 to 4 rating eh. So mahirap, nahirapan sila. So parang kaya pa nga siyang talunin ng It's Showtime, di ba? So yon. So there's at least possible na lilipat nga kung parang kakalimutan ng mga nangyari. Pero again, imposible. Imposible. Lalo ba't ginagastusan ng husto ni Manny Pangilinan itong show. Kasi nga parang ito yung show na magiging magdadala sa TV5 para sa pagsikat niya, diba? And yun.
Then, lastly, matunog ngayon yung isang show na hindi pa pinangalan, and it is, I think, parang produced daw ng GMA at ng TAPE na tinatawag ng T7. So, I have no idea, wala akong formal na information about it. Wala ako, except sa poster lang na nakikita sa mga Kapuso fan page na yun nga T7 and there are faces. Ang isa sa mga nakikita ng mukha ay si mukha ni, ay mata ni Alden Richards. So possible na siya daw ang ilagay doon. So ito yung maingay ngayon na posibleng papalit sa Tahanang Pinakamasaya. And again, wala pa tayong idea about it. So yun lang poster na nakita natin sa mga Kapuso fanpage na kumakalat. Pero again, wala tayong nakikitang sure na answer kung ito nga. And kung ito man, maganda para na makapag-produce ulit ang GMA ng sarili ng Noontime Show. Kasi the last time na they produce ang Noontime Show ay yung Salo Salo Together with Randy Santiago, di ba? And Dennis Padilla. So, yun. So, right now, maraming mga possibilities, maraming haka-haka. So, we don't know which of which ang papasok talaga at kukunin yung time slot ng Tahanang Pinakamasaya. Pero ang sure is that after Semana Santa, dun posibleng ilalabas yung mga before or after Semana Santa, dun ilalabas yung mga teaser or mga promotion regarding sa bagong show na ipapalit sa Tahanang Pinakamasaya. Ang malaking tanong dito, is TAPE Incorporated still part of that show na ipapalit sa Tahanang Pinakamasaya? Especially, tinigil na. Pero mayroon ako nababasa sa mga videos ng mga nagtatrabaho sa TAPE sa TikTok, and laging may mga lagi ako nababasa na pabalik pa rin sila. So, I think it's magpo-produce pa rin ang TAPE, pero hindi na yung mga, parang bago, newly produced na show na siya. So hindi na siya related sa Eat Bulaga. Kasi ito yung Tahanang Pinakamasaya, Eat Bulaga pa rin yun na pinago lang pangalan, di ba? So tingnan natin. So we have marami pa naman tayong panahon para pag abangan, and we have still 2 more weeks or 3 more weeks after ng 2 more weeks pala before mag-semana, diba? And after semana, doon natin makikita kung ano yung mga mangyayari at kung ano yung mga ipapakita ng TAPE at ng GMA regarding sa bagong show nila. So, doon. So, kayo mga viewers, mga guys, sino to sa mga nabanggit kong mga shows ang posibleng bumalik sa Tahanang Pinakamasaya? Mag-comment kayo dito sa baba. At kung nagustuhan niyo naman yung reaction ko, opinion ko, mag-comment kayo dito sa baba and I will read all your comments and I will try to react kung kailangan. So, there you go. So, maraming maraming salamat. Before I end this video, please don't forget this for For things while watching my videos, comment, like, share, and subscribe to my channels. The Allansky Show, ang Pinoy Talaga Channel, proudly from the vlog, Tamat ng People Business, and maraming maraming salamat po. Have a nice day and bye-bye.